Ano ba naman, Melay? Hindi ka nag-iingat eh.
Nay naman, huwag na mainit ang ulo. Morayta lang naman yan sa D V.
Kahit na. Bago-bago niyan eh.
Sorry na, Nay. Ito na nga eh. Yes.
O baka masugatan kayo, ha?
Tinang, okay lang po ba kayo?
Ah, bigla akong kinabahan eh. Parang masamang pangitain.
Tinang naman eh. Eh, di ba sa inyo na nga po nanggaling na hindi na tayo dapat kabahan dahil nakakulong na si Sally?
Ano ate? Magtatala ba tayo o matutulala na lang tayo dito?
Tala, syempre!
O yun. Tsaka nyo na lang linisin yan. Sige na, malilate tayo.
Iwan ko na lang dito, kuya mo.
Sige, madyan na lang muna.
Pinulot pa natin.
Sige na, pawis na ako.
Ito baka magkabubog ka.
Sira na yung ano ko. Sige na. Gusto ko na ng aircon. Halika, halika.
Ngayon lang ako bumait, ah.
Hindi na ako sanay na walang
Lagyan mo na naman ng meaning, Anton. Doon na tayo kakain.
Congratulations, ma'am.
Thank you so much for sponsoring our event.
This way po.
Yeah. Um, I just want to remind you, you have a photo op with the awardees later. So this way po if you want to go inside. Welcome po.
Yes. Nawawala daw yung program sa tech booth. Padala naman sila ng extra.
Alam mo ikaw ha, masyado kang agit para sa awarding ng Lilet na yan ha. If not for you, I would have skipped this event.
Yes. Please. Tech booth.
Fine.
Thank you.
Trixie, hindi mo ba ako sasamahan sa seat ko?
Ah, ma'am, oo nga pala. Nasa inyo daw po yung list ng uh, mga ushers and presenters natin para sa awardees ng mga trophies.
Nasa stage manager na. My work for the program committee is done. They can start with the program.
Okay. Pwede na po kayong umupo. And ma'am, please, don't make a scene, okay?
Relax. Wala pa nga akong ginagawa sa mga unwanted at uninvited guests dito.
I'm back, your cutie attorney. At nandito tayo ngayon sa Tala ng Mga Bata Awards. Siyempre, ang kaibigan ko ay uh, uh, kakapunta rin dito at darating. Ay, speaking of, Di Matias! Mag-ingat! Mag-ingat!